Good morning po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po ng Sabado sa ating lahat. So ngayon guys, kung ikaw ay naghahanap, ikaw talaga ay naghahanap ng totoong relasyon, yung talagang totoong magmamahal sa iyo, yung siseryoso sa iyo, paano ba natin mahanap ang ganitong klaseng tao? So marami naman talaga no ang naghahanap sa atin na talagang totoong magmamahal sa atin. Pero ito po ay isang paalala na dapat talaga nating seryosohin bago natin matatagpuan ang taong talagang magmamahal at siseryoso sa atin. Dapat po muna, una natin itong gawin sa ating mga sarili. Kasi kapag ikaw ay marunong magpahalaga sa sarili mo, marunong kang mag-ingat sa iyong sarili, marunong kang rumispeto sa iyong sarili, tiyak din naman na mahahanap mo rin yung taong magmamahal sa iyo. Ang pagmamahal ay nagmumula sa atin, sa ating sarili. So bago tayo maghanap ng totoong magmamahal, totoong siseryoso sa atin, totoong rerespeto sa atin, gawin po natin ito sa ating mga sarili. Gawin mo muna natin ito sa ating mga sarili, ang pagmamahal natin sa ating sarili, ang pagpapahalaga natin sa ating sarili. Dahil once na mayroon tayo pagmamahal sa sarili, respeto sa ating sarili, tiwala sa ating sarili, ay hindi rin, hindi rin imposible na makuha or makita mo rin ang taong gustong-gusto mong mapapasa iyo. Respeto, pagmamahal sa iyong sarili ay nagmumula sa atin at tiyak din na darating din ang taong hinahanap natin para sa ating buhay.